Meron ka ba ng baryang kailangan ko? Alamin ang uri, kondisyon, code, at kung magkano ito babayaran. Magandang araw mga katroopers and welcome to our channel. So 5 piso na bagong bayani. Ang composition nito ay nickel brass. Ang weight ay 7.75 grams, diameter na 26.9 mm at thickness na 1.9 mm. Ang obverse at reverse ay ang nakikita nyo na yan. Bale, ang kailangan po namin sa ganitong barya ay 4 na piraso. Dapat brilliant and circulated condition at babayaran ng 700 per piece. Narito po ang instructions kung nais ninyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RRcoinTroopers /coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
RR054277. Maaari nyo rin po kaming tawagan every Monday, 1 to 3 p.m. Salamat po. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!